Nagsimula ang lahat sa isang serye ng mga kakaibang pagpatay sa Pampanga noong 1810. Isa-isa natagpuan ang mga bangkay sa bayan ng Magalang noong panahon ng kolonyal. Ang mga Kastila at mga Pilipino ay kapwa nabalot ng kuryosidad na may pag-aalala at takot. Sa loob ng humigit kumulang isang dekada, mayroong 50 pagkamatay ang naganap sa iba't ibang bahagi ng lugar at hindi matukoy ng mga guwardiya sibil ang malinaw na motibo o koneksyon sa pagitan ng mga karumaldumal na pagpatay. Walang natagpuang mga ebidensya na makapagdadala sa mga suspek, kaya't itinuturing itong unsolved case sa bayan ng Magalang, Pampanga. Siya ang itinuturing na unang dokumentadong Filipino serial killer na inuugnay sa iisang tao lamang, lalo na sa hindi mo maiisip na isa itong Filipinong pari. Si Father Juan Severino Mallari ay isang taong may maraming natatanging kakayahan. Isinulat ng historian at psychiatrist na si Dr. Luciano Santiago ang tungkol sa buhay ng pari sa kanyang libro na ang Kapampangan Pioneers in the Philippine Church. Ikinuwento niya kung paano ang isang pari na nakabase sa Macabebe ang naging unang Filipino na namuno sa parokya ng Pampanga. Ayon dito, si Mallari ay madaming pinagdaanan bago naging isang pastor na maituturing na isang kahanga-hanga para sa isang Filipino na magkaroon ng posisyon habang nasa ilalim ng pamamalakad ng mga Kastila. Bukod dito, isa rin siya sa mga unang Filipino na nagmaster sa sining ng calligraphy. Ang Pampanga Quarterly Publication, Singing, ay nagsaad kung paano ginamit ni Father Mallari ang kanyang talento upang palamutian ang taunang ulat ng parokya o ang Parish Annual Report sa Ingles. Naglalaman ito ng mga impormasyon tungkol sa mga aktibidad, programa, financial status at mga plano ng parokya para sa taon. Ito ay nagbibigay ng transparency at accountability sa mga miyembro ng parokya at nagpapakita ng mga nakamit at layunin ng simbahan. Sa pamamagitan ng kanyang talento ay pinalamutian ni Father Mallari ng mga bulaklak na may mga baging at mga anghel sa mga ulap ang annual reports ng parokya. Marahil iniisip na ng lahat kung paano ang may angking talento sa sining ay magagawang dumihan ang kanyang kamay upang gumawa ng karumaldumal na krimen. Ngunit siyempre, maaring ituring ng isang serial killer ang kanyang gawain bilang isang sining. Isang debotong pari at isang talentadong artist, siya ang sa aking palagay ay huling tao na pag-iisipan mo na maaring gumawa ng ganitong kakilakilabot na krimen. Ang tipikal na pari noong panahon ng kolonyal ay kinatatakutan ng marami, bagaman karaniwan ay isa siyang Kastilang pari. Para sa mga lokal, mas madaling pagkatiwalaan ang isang Filipinong pari.
Ngunit maraming mukha ang kasamaan at si Fr. Juan Severino Mallari ay tuluyang naging unang dokumentadong Filipino serial killer, pati na rin ang unang Filipino na pari na binitay. Kinikilalang mas nauna pa siyang hinatulan ng kamatayan ilang dekada bago ang pagkamartir ng Gomburza. Ngunit ang kasamaan ba ay ipinanganak o hinubog? Likas ba ito o natutunan? Ang argumento sa kaso ni Mallari ay tila nangangailangan ng malalim na pag-iisip kapag pumasok na ang usapan sa isang supernatural. Ayon kay Dr. Santiago, ang mga kilos ni Mallari ay nagmula sa paniniwalang ang kanyang ina ay nakulam. Pinaniniwalaan na ito ay dulot ng isang mangkukulam na maaaring magdala ng sakit o kamatayan sa tao sa pamamagitan ng pagtusok sa isang wax idol sa Ingles o ang rebultong gawa sa wax sa Tagalog na ginagamitan ng mahiwagang karayom. Marahil inisip ni Father Mallari na sa pagkuha ng mga buhay ng mga parokyano ay maipipigilan niya ang itim na mahika. Sa kanyang bulag na pagmamahal at pag-aalala ay naging sanhi iyon upang maging malabo ang kanyang pananaw sa pagitan ng tama at mali hanggang sa nagsimula si Father Mallari sa kanyang serye ng pagpatay. Walang mga tala kung ano ang partikular na sakit ang dinanas ng kanyang ina, maliban na lamang na determinado ang pari na baligtarin ang kulam. Wala ring kilalang batayan sa kung sino-sino ang naging koneksyon ni Mallari sa kanya mga naging biktima at maging sa pagsasagawa nito. Sa kanyang kaisipan, siya ay isang taong may misyon. Tawagin man itong krimen ng desperasyon o ano pa mang angkop na termino. Ngunit hindi maitatanggi na ang pagpatay ay isang krimen pa rin. Sa huli, iniulat na pumatay si Mallari ng hindi bababa sa 57 katao noong panahon na siya ay namuno sa parokya ng Magalang sa bayan ng Pampanga sa loob ng isang dekada. Ngunit maging si Father Mallari ay nilalabanan maging ang kanyang sarili. Sa isang isyu tungkol sa memorable Kapampangans, sinabi ng Singsing na siya ay tinamaan ng matinding psychosis. Madalas itong baliwalain ng sinuman ang nakakapansin nito dahil ang pagtingin sa kalusugan na may kinalaman sa utak noong panahon ay iba sa kung paano itinuturing ang paksa ngayon. Noon, karamihan sa mga karaniwang tao ay hindi naiintindihan kung ano ito at sa halip ay itinuturing itong supernatural. Ayon sa pananaliksik ni Dr. Miguel P. Tecson, mayroon pa ring mga paniniwala tungkol sa mga dark magic at pamahiin kahit na pinagsikapan ng kolonyalismong Espanyol na baguhin ito.
Gayunpaman, ang pananaw ng mga Espanyol ay medyo mas abante para sa kanyang panahon, anupat ang unang mental hospital sa mundo, ayon sa publikasyon ng Aleteia, ay itinatag sa Espanya. Ang Hospicio de San Jose, na ayon sa pananaliksik ni Dr. Tecson, ay noon ay isang asilo na pinangungunahan ng mga religious charity para sa mga may sakit sa pag-iisip, ay naging operasyonal din na halos 2 dekada sa pagtatapos ng nakakatakot na pagpatay ni Mallari. Ito ang eksaktong dahilan kung bakit binanggit ni Dr. Santiago sa kanyang aklat na kakaiba na arestuhin si Mallari sa halip na isailalim siya sa isang mental na institusyon. Sa paniniwalang ang pagpatay ng pari sa loob ng 10 taon na nagsimula sa sakit ng kanyang ina ay bumalik sa kanya pagkatapos nitong magkaroon ng sakit. Sinabi ng singsing na nagkasakit si Mallari at nagpasya ang mga miyembro ng komunidad na bisitahin ang kanyang tahanan. Para sa mga tao, hindi nila inaasahan na makakatuklas sila ng pambihirang krimen. Mas maswerte ang mga bisita ni Mallari kaysa sa mga gwardiya sibil pagdating sa paghanap ng ebidensya. Sa gayon, ang katotohanan tungkol sa nakakatakot na pagpatay sa Magalang ay unti-unting nabunyag. Ito ay isang nakakatakot na tema na naaangkop upang maging isang pelikulang horror kung saan tampok ang mga bagay na nakabalot sa dugo matatagpuan sa bahay ng isang tila walang sala, marangal na tao. Ang misteryosong mga pagpatay ng nakaraang dekada ay nagsimulang magkaroon ng kahulugan. Walang rekord kung paano niya isinagawa ang kanyang mga pagpatay. Sa huli, ipinabilanggo siya ng mga autoridad sa Maynila kung saan siya nanatili sa loob ng 14 na taon hanggang siya'y binitay noong 1804. Ngunit base sa iba pang mga impormasyon, nang minsang magkasakit si Father Mallari. Isang araw noong 1826, nagkasakit ang paring serial killer. Isang pari ang humalili at nagbantay sa kanya na siya ring nakatuklas sa krimen ni Mallari. Nadiskubre ng kanyang paring bantay ang ilang patalim at mga gamit na pagmamay-ari ng mga taong nawawala sa bayan ng Magalang. Agad na inaresto at ikinulong si Father Mallari. Sa loob ng 14 na taon na paglilitis, hinatulan si Father Mallari ng parusang bitay noong 1840 dahil sa krimeng kinasangkutan. Ang mga epekto ng naging kaso ni Mallari ay hindi nagpakita ng anumang pagbabago mula sa trahedya mismo. Walang anumang kapalit ang mga buhay na nawala at hindi kailanman nagkaroon ng pagkakataon si Father Mallari na makahanap ng tulong. Gayunpaman sa huli, nagpasya ang mga Espanyol na ipakita na ang mga Indios ay sadyang may likas na paniniwala sa lahat ng uri ng kababalaghan.
Sa kabuuan, ang kaso ay nagtapos na may mga pagkakaiba-iba ng opinyon tungkol sa papel ni Mallari dito. Para sa ilan, ang pari mismo ay isang likas na masama, mapanirang puri na pumapatay ng mga tao. Ngunit para sa iba, siya lamang ay isang may sakit, nalilito lamang sa kanyang mga pinaniniwalaan. Sa kabila ng lahat, lumalabas na sa huli, ito ay isang makasaysayang trahedya tungkol sa tatlong bahagi. Una ay ang isang may sakit na tao na natalo laban sa kanyang pag-iisip. Ikalawa, ang misteryoso at paghihirap ng kanyang ina. At ang huling bahagi ay maraming inosenteng Pilipino na pinatay ng isang alagad ng Diyos. Ngayon, kung ikaw ang huhusga, dapat lang ba ang sinapit ni Father Mallari o biktima lamang din siya ng kanyang pag-iisip? Maaari kang magbahagi ng komento sa comment section. Maraming salamat sa pakikinig.